Hello guys! Ayan, so for today's video nga po, so bibigyan ko po kayo ng tips para po dumami po ang atin pong Reels video or atin nga pong short video po na ina-upload po sa atin pong Facebook account. Guys, so una po, yung paglagay nga po natin ng caption. Guys, yung paglagay po natin ng caption ay napaka-importante din po yan. So dapat po gandahan po natin ang paglagay po ng caption. Yung paglagay nga po natin ng caption guys ay dyan po natin una. Yan po yung unang nakikita po ang atin pong audience na pag nakita po niya na maganda ang inyo pong caption ay magkakaroon na po sila agad ng interest na panoorin po ang inyo pong Reels. Ayan, so ano po ba yung pangalawa? So yung pangalawa guys, mag, uh, maglagay po tayo ng hashtag. Hashtag kung ano po yung trending, kung ano po yung, kung ano po yung nauuso na hashtag. Pero guys, aware po tayo sa paglagay din po ng hashtag na dapat po naka, dapat tugma ang hashtag po na linagay nyo po sa inyo pong uh, pinopost po na Reels. Ayan, so kung halimbawa po kung cooking po yung, uh, yung Reels nyo po, yung video nyo po, ayan, so dapat po maglagay po tayo related po sa hashtag about cooking po. Ayan, at yung pangatlo nga po, so yung mga Reels po natin guys, ayan, pwedeng pwede po natin siyang i-share po sa atin pong stories. Dahil lahat nga po ng atin pong mga friends or atin pong mga followers ay nakikita po ang inyo pong uh, uh, stories. So, uh, dagdag po yun. Posible po na pag nakita po nila yan, ay posible din po na panonoorin po nila ang inyo pong uh, Reels uh, video. So, dagdag uh, views din po yun guys. At yung pang-apat nga po, ayan, so pwedeng pwede nyo rin po siyang i-share po sa inyo pong group. Ayan, so dapat din po aware po tayo na may, uh, may limit Uh, may limit din po ang pag-share po ng group. So dapat po, no, dapat naka-public po yung group po na yun na sinashare nyo po at hindi po ito naka-private. So unless po kung naka-join po kayo. At guys, so dapat po at least uh, three groups lang po yung pwede nyo pong i-share at baka, at baka pag nasubrahan po tayo ay magkaroon po tayo ng spam violation or restriction. At ang pinaka-importante nga po sa lahat, ayan yung panglima, yung panghuli nga po guys. So dapat po mag-create po tayo, mag-post po tayo ng atin po mga Reels ng informative po dapat. Yung pong dapat may matututunan po ang atin po mga viewers. Yung entertainment po, ayan, yung dapat po na-entertain po natin ang ating po mga viewers. Ayan, yung napapasaya po natin sila or um, napapa-smile. Ayan, yung na-entertain po natin sila. At guys, yung dapat po yung uh, dapat ma-inspire po natin sila. So, uh, ayun lamang po guys. So, I hope po na may natutunan po kayo. Uh, ito pong video po na ito at nagkaroon po kayo ng konting ideya po pagdating po sa pagpo-post po sa Reels.